Hello, what up mga kabakyard? Good afternoon sa lahat. Andito tayo mga kabakyard, mangunguha tayo ng kahoy. Yan. Gala-gala tayo dito. Mamumutol tayo ng kahoy. Ayan, maraming kambing oh. Kung saan tayo makakita ng kahoy, yan. Mamumutol tayo. Yan sa ano, oh. Dito. Masukal eh. Hmm. Maganda na pala dito. Oh. Ano, na maliwanag oh. Dito tayo. Doon tayo banda mga kapatid, baka makakuha tayo ng kahoy. Maubos na pare Jiboy dito sa kahoy. Na ano na niya yung inuling. Ayan oh. Ano dyan mga kapatid oh. Ilog dyan oh. Ayan oh. May ilog dyan oh. Ayan oh. Doon dati yung manukan ko doon sa taas. Ayan doon. Yan, ilog yan oh. Ang daming tilapia dyan. Ayan oh. Ah. Tayo. Lakad-lakad tayo. Tadalhin ko yan mamaya. May nangangawil oh. Ayan oh. Ubos na palang kahoy dito. Wala na. Ano? Abot na palang tubig doon. Doon sa kabila. Wala na pala doon oh.
Lakad tayo mga kapatid. Dahil manguha tayo ng kahoy nating gawing ano. Ito pwede siguro to. Ayan oh. Maiksi. Ganda yung malalaki. Tayo. Matakot lang baka may ahas ba. Ayan, wala. Wala tayo makuha matibay-tibay. Lipat tayo dun sa kabila. Okay. Dito. Mga ipil-ipil. Kuha tayo mga limang kahoy. Pwede na. Ayan mga kapatid. Ayan na, nakuha, nakakuha na ako ng kahoy. Ayan oh. Ayan, limang piraso lang yan. Dito nakakuha. Ayan oh. Tama na lang kay mabigat eh. Ayan oh. Gamitin ko lang yan. Pang dapuan sa manok. Ayan. Pwede na yan. Pansamantagal. Maraming salamat mga kabakyard. Uh, thank you for watching. Sa mga lahat na hindi pa nakasubscribe, uh, please subscribe at share my channel. At maraming salamat. Shout out sa lahat na mga sumuporta sa aking maliit na channel. Thank you for watching. God bless all. Bye bye. I love you.